Gabi ra na napalong, sir. Gabi ra na napalong. Ah. Gano na kuha nagdaga na palong siya.
Unang nagtrap, nag, kanang kita niya sa traffic. Palong na.
Palong na wala gyud balik andar. Itanaw na mo wala gasolina.
Hindi naman.
Ha?
Hindi na.
Empty na? Ah. Kailan tanaw na to ni basig mo paandar na to ni. Dire wa pa po error oh. Ah, wala gyud. Sige siya mandar. Daw gi-open na gyud akong selector. Kaya tanaw na to, sir ha.
Ngayon mga amigo, meron tayong inaayos dito. Titingnan natin dito kung meron bang kuryente kasi bigla lang daw itong namamatay habang tumatakbo itong kanyang motor.
Sig wala na kuryente.
Lagi na na lang lagi yung ta kay.
Delikado kung naay kuryente adi mo andar. Bisig makuan. Mas lalo mangyahang diferensya.
Tatanggalin ko lang itong kanyang spark plug cap para masubukan natin yung kanyang ignition coil kung meron bang kuryente na lalabas. Kasi sabi ng kakilala ni sir ay nag-airlock daw. Kaya tinanong ko siya kung ano yung airlock. Sabi niya kapag naubusan daw ng gasolina, nag-airlock. Kaya ngayon susubukan natin paandarin para malaman natin kung may kuryente ba. Ayan, napakalakas pa naman yung kanyang kuryente dito sa kanyang ignition coil.
Nay kuryente.
Ha?
Na, kusog kay kuryente.
Subi ko rin na? Ha? Sugad pa kabutan ng motora.
Putol na. Ah, uh, sa year model ani?
Mayroon gawa sana. Kasi kabulit ang kabulit sa kahugaw. Kaya mukha naman nagkasiti. O kanang kana.
Oh, padulungan na ni malos compression, sir. No?
Di ko man ako nag tres mil daw kapin para sa burkit.
Oh.
Mo na niya kung lalo tiguman.
Kaya oh, yang spark plug oh, balot na.
Hiraman maguna ba? Lisod man na sa balay. Ay one hundred do, uli sa inyo ay lagamitan na motor aso-aso na kana.
Mm. <laughs> Adlo ka masih mabilin.
Wala na yung nakatimaw ko, standby man sa balay ba?
Siya na los los compression na ni siya kay kuha naman aso.
Kaya na naman namin may isa ka motor niya nindot mo kami ito bago-bago pa di gini standby. Hiraman. Aluya lagi pag gwapo pa kayo ni paghiram.
Oh.
Standby pagbalik mo na ni dagwayan eh. Alupay-pay na ito mausan giunsa ni nila ni.
Ay, spark plug.
Ah, wala na yung kuryente oh. Okay. Ambak ng kuryente ani.
Spark plug mo na yung kuryente.
Nagkurintihan man ko. Palitig bago spark plug, sir.
Tama yung utok na smell. Ay, pero kambyo man.
Okay pa naman yung kanyang compression dito, malakas pa naman.
Presyo.
At ngayon magpapalit tayo ng bagong spark plug.
Ang code niya C P R six A eight. Yan.
One three na di ay.
Oh, brato naman yung kwan, burkit.
Tapos kung ako na sa saan eh, sa temple niya naamo dito ang anak sa makirang. Nakita na ko ng aso, ikuha na ko motor.
<laughs> Kuha. Gitagaan ang pamasahe.
Kaya man kasi lang, taga na one hundred.
<laughs> Ah, sir, kay lahi mo na magunang istorya god.
Di man, ang matod pa nila, mag-standby ang motor, pa.
Oh. Oh.
Ipadagan niya, lady, di man, di man, samot na noon.
Oh, masamot na.
Di ba, giatiman mo gini.
Kani mo ah, may findingan niya air, sa to airlock.
Oh.
Ah, lahi to. Kuha na problema ni kuryente.
Ito mo sa basa, giparkingan, ibilin mo ni dito.
Ah, uh, siya to moandar na ni. Oh. Na na. Tama lang sir timing chain.
At okay na mga amigo, napaandar na natin yung motor ni sir.
Magi ra sini sir.
Sana huwag kalimutan ng mag-like, share, at kung mahirap sa inyo na mag-subscribe ay paki-share na lang. At paki-follow na rin yung Facebook page ko, Dexter Workz.
Oh, aso na rin kayo.
Porket lagi nangutana ko dito.
At mausok na pala itong motor ni sir, ayan o.
Dili man ako kay
Kaya pala napundi yung kanyang spark plug. At hindi pala totoo yung sinasabi nila na nag-airlock yung motor ni sir. Kundi napundi yung kanyang spark plug kaya ayaw umandar. Kasi napuno na siya ng carbon deposit. At nagkaroon siya ng oil fault.
Gamit kayo.
Ah.
Kaya hindi na siya nagbabato ng kuryente yung kanyang spark plug. At ito na.
Okay na sir.
Kini sir, kini, nay, nay.
Hanggang dito lang muna tayo mga amigo.
Balik na dari.
Ride safe sa lahat.
Oh, salapaw na sir.
God bless. Peace. I'm out.
Ah, gwapo to.
Mabitang ni kini gamit kay kato ko na gamit to.
Oh, gwapo ba? Hanoy ka sakyan to.
Oh.
Hanoy ka sakyan. Okay na.